Ano to, Ma? Lalaki? Ibang lahi pa? Hindi mo man lang inisip kung ano mararamdaman ko? Dinala mo pa dito sa bahay natin yan?
Anak, ano ka ba? Bakit naman ganyan ka makipag-usap sa akin? Alam mo may ibang tao.
Hindi mo man lang inisip na kung ano mararamdaman ni Papa?
Anak, huminahon ka. Pwede ba?
Hindi, Ma! Mag-uuwi ka na ibang lahi dito? Tas i-expect mo na maghihinahon ako? Alam mo, Ma, kaya hindi kayo magkasundo ni Papa eh. Ang hilig mo sa lalaki. Puro ka pa bunganga sa amin.
Alam mo, sobra ka na ha. Yung mga pinagsasabi mo sa akin. Bakit? Alam mo ba lahat? Teka lang. Alam mo ba kung anong araw ngayon? Tapos kung kausapin mo ako ganyan? Ano? Hindi mo na ako kayang irespeto bilang nanay mo? Sino nagturo sa'yo maging ganyan ka? Hindi naman kita ganyan pinalaki ah.
Babe, what's wrong?
I'm sorry. Is it fine? Can you come back the other day?
Okay. I'm going now, okay?
Alam mo, anak, hindi ko akalain na gaganyanin mo ko. Kailan ka pa natutong sumagot sa akin? Kailan pa nawala yung respeto mo sa akin?
Mula nung araw na nagdadala ka na ng lalaki dito, Ma. Kaya tayo iniwan ni Papa eh. Dahil sa ugali mo.
Para sa pagkakaalam mo, hindi tayo iniwan ng tatay mo. Ako ang bumitaw. Saan ka pupunta?
Ano ang pakialam mo kung saan ako pupunta?
Anong-anong pakialam ko? Hoy, Alex! Nakakalimutan mo na ba? Nanay mo pa rin ako. Responsibilidad ko kung saan ka pumupunta. Naintindihan mo?
Nanay? Ikaw, nanay ko? May nanay bang nagdadala ng lalaki sa bahay? Nag-uuwi ng lalaki sa bahay? Kaya tayo iniwan ni Papa eh. At saka, hindi ako naniniwala na ikaw yung umayaw. Kasi si Papa, hindi siya nagdadala ng babae.
Alam mo, marami kang hindi alam. At bilang ina mo, pinoprotektahan ko lang kung ano yung mararamdaman mo. Pasensya na ah, kung sa tingin mo hindi ako ina para sa'yo.
Pinoprotektahan mo ako? Paano? Kasi kung pinoprotektahan mo ako, inaayos mo sana yung pamilya natin.
Baby girl, I bring you blanket and pillow.
What the hell is this? Stop pretending like you're my father. Because you will never be my father.
Ah, no. It's fine. Pasensya ka na anak ha. Naabala ka. Let's go. Oh, anong ginagawa mo dito? Anong masamang damo na naman ang nagdala sa'yo rito?
Pengin pera.
Sabi ko na eh. Pupunta ka lang naman dito pag may kailangan ka eh.
Hindi mo ba ako bibigyan ng pera o gusto mo? Ibenta ko yung anak natin. Total sa akin naman nakikinig yun eh.
Nasasaktan ako, ano ba?
Bigyan mo ako pera. Bilisan mo!
Alam mo, hindi ka na nagbago eh. Mula noon hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Tignan mo nga yung itsura mo. Hindi ka ba nahihiya? Paano pag nakita ka ng anak mo?
Ah, basta. Ibigay mo yung hinihingi ko para makalis na agad ako.
Wala akong ibibigay sa'yo.
Gusto mo gawin ko yung sinabi ko sa'yo? Ibenta ko na lang yung anak natin.
Halang na talaga yung konsensya mo, no? Pati sarili mong anak. Itataya mo para lang dyan sa bisyo mo. Umalis ka na. Bago ka makita ng anak mo dito. Umalis ka na.
Ah, bisit. Walang kwenta.
Anak, ba't gising ka pa?
Ma, iniintay po kasi kita.
May pasalubong ako sa'yo. Binili ko yung favorite mo na ano eh, na sandals.
Ma, okay ka lang po ba?
Oo na. Okay lang ako. Bakit? Anong meron?
Ma, bakit di niyo po sinabi sa akin na ganun kayo trato ni Papa?
Hindi na. Okay lang ako. Okay lang.
Ma, huwag ka na po magpanggap, Ma. Nakita ko po kung paano ka po saktan ni Papa kanina. Ma, sorry if hindi ko nakita yun. Na ganun ka pala niya itrato.
Anak, pasensya ka na. Nakita mo yung ganong klase ng bagay. Tinatry ko naman naiiwas yun eh. Kaya lang yung papa mo kasi. Kailangan kong maging matatag sa harap mo. Kailangan lagi akong okay. Kasi ako yung nanay mo eh. Kahit na nasasaktan ako, hindi mo pwedeng maramdaman yun. Kasi bilang nanay mo, sa akin ka huhugot ng lakas. Kaya kailangan sa harap mo lagi akong okay.
Ma, sana hindi mo tinago sa akin yung ganun. Nasaktan tuloy kita by my words na pinoprotektahan ko si Papa. Hindi ko kasi alam na ganun yung ginagawa niya sa'yo, na sinasaktan ka niya pala.
Okay lang, anak. Naiintindihan ko. Pasensya ka na kung mga maraming bagay na hindi mo nauunawaan. Lagi mong tatandaan, ako ang mama mo. At kahit anong mangyari, poprotektahan kita. Hindi ko hahayaan na masaktan ka.
Ma, I'm sorry po. Sorry po talaga. Ma, huli na ba para batiin kita ng Happy Mother's Day?
Hindi, anak. Hindi mo kailangan mag-sorry. Tsaka, okay lang. Alam ko naman na mahal mo ko eh. Siguro sadyang may mga bagay lang na hindi mo naunawaan agad.
Hearing your voice in my dreams, I wanna escape you. I really think I made a big mistake. I want you to know I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. Don't tell me it's over.